Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM. Ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nagsasagawa ng masusing investigasyon ng pulisya kaugnay sa natagpuang patay ng mag-asawang negosyante na nakagapos at may tama ng bala sa leeg sa kanilang bahay sa Barangay Daras sa Tanauan City. Ayon sa ulat ng Tanauan City Police Station, ng mga biktima na sina Allen John Umali, 38 anyos, at ang kanyang asawang si Kegsi, 36, na may shuttle service transport business sa isang industrial company ay nadiskubre ni Rachel Badillo, kapatid ni Kegsi, habang magkatabi sa kama bandang alas 7:20 ng umaga sa ground floor ng kanilang bahay sa Ciudad Victoria Homes. Ayon kay Lieutenant Colonel Apolinario Lunar ng Tanauan City Police Station, natagpuan ng mag-asawa na parehong nakagapos ng duct tape ang kanilang mga kamay at may tama ng bala sa leeg. Ang babae tinakpan ng kumot habang isang caliber 9mm na baril ang na-recover sa ulo na ng kanyang mister. Wala namang forced entry at ang mga personal na gamit ng mag-asawa ay intact. Natagpuan din ang 5 bala ng 9mm sa loob ng cabinet na pag-aari ni Allen John. Sa paunang teorya ng mga otoridad, maaring binaril muna ng mister ang kanyang misis bago siya nag-suicide batay sa nakalap na circumstantial evidence. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Sa karagdagan